Hi everyone! Ayan, papunta kami sa hospital, mga idol. Ayan. So, bumibiyahe kami papuntang hospital. Ang ingay ng mga alaga ko. Rinig niyo ba yun? So, and then, ay madilim na. Gabi na kasi, mga lods, alas 8 na. Nagulat ako, biglang sinabi ni madam na pupunta kami sa hospital. Kasi nga, <clears throat> hindi na ako makatrabaho ng maayos, mga idol, dahil nga sa nararamdaman ko, laging sumasakit yung mga mata ko. And then, sinasabayan pa ng headache ko at yung aking sinus. Kaya yun, sobrang dalawang hospital yung pinuntahan namin. Ito yung first na hospital na pinuntahan namin. Parang wala yatang ano ng mata, kaya lumabas kami agad. Sandali lang kami dyan. Ayan. Paikot-ikot lang yung camera kasi hindi ako nagpapahalata na nag-video ako. Kasi yan yung madam ko, naglalakad pa ba palabas na kasi nga mga idol. Ayan, diba? Yung driver hinanap namin kasi nawala dyan sa pinuntahan namin. So, ayan, babalik na pupunta kami sa another hospital. Yung hospital na malapit sa bahay kasi wala din daw para sa mata. So, pumunta kami sa pangalawa. Tapos, ayun, wala din. So, hindi ko alam yung pupuntahan namin kung ano ba, kung meron ba. So, ito na mga idol yung pinuntahan namin. Pumunta kami sa second floor. Hindi na bukas yung elevator, kaya yan, naglalakad kami.
Oh my God.
Diba? Yan, hindi pala yun, third floor pala yung pinuntahan namin ni Madam. Sobrang, naawa nga ako sa kanya, mga lods. Kasi yun, ayan. Sinamahan niya ako, mga idol. So, ayan, papunta na siya sa reception. Sa ano, ayun, walang tao. My gosh, walang tao, guys. So, ayan, maghihintay na naman kami.
Nakatagaw na sila.
Maghihintay na naman kami. Magtatanong yan si Madam.
Wala na yung tao, nakampo na.
Tapos yung mga nurses, mga Pilipino. Yan. Pinatay ko agad, mga lods.
Everyone, nandito kami ngayon sa hospital.
So, ayan.
Kaming dalawa ng madam ko. Dinala niya ako dahil sobrang sakit na ng aking mga mata. Kahapon yung dalawang mata, yung isang mata ko, yung sobrang masakit. Tapos ngayon, yung sa kabila naman. So ayan, ngayon naghihintay ako dito kasi umakyat si madam doon sa taas.
Hindi ko alam kung ano na naman yung inakyat niya doon. Nagdala na naman ng ano, resita, guys. So, hindi ko alam, baka mga gamot. Tapos alam niyo yung chinek yung mata ko, tinusok-tusok pa ng doktor. Grabe siya. Kay Rita. <laughs> Sobrang ano, sakit pa naman. Nagugulat ako. <laughs>
Ano pangalan mo?
So, ayan guys, gamot na naman. Iinumin ko daw to. Dalawang tablitas sa isa, sa every 8 hours daw. <clears throat> So, ayan, sobrang laki ng ano, guys. Kaloka, gamot na naman. Ay, naku po, Mariusip. Diba? Yan, yan mga nireseta sa akin na gamot. Ito is ang pang-spray ng ilong. Kaloka, guys. Yan. Spray daw na sa loob ng ilong daw to, mga lods. At ito, hindi ko alam kung ano to, Arabic eh. Yan. Diba? Ay, nako, Mariusip, one tab daw, guys. Yan. And, so, ayan, uminom na naman ng gamot. Yan lang muna, update-update lang. Kagagaling ng hospital.